Ngayong araw ay bibili tayo ng ulam sa palengke.
Bag.
Bago nga kami pumunta ay nagbihis muna ang mommy and me.
Nakakahiya
Kaya naman kung pupunta kami ng palengke na nakapantulog.
Kaya
Magbibihis tayo ng medyo okay-okay sa paningin. Napalitan ko na nga yung pang-itaas at pang-ibaba niyang damit.
tat
Talian ko na nga rin siya ng buhok para malinis ang kanyang mukha at maaliwalas tignan.
wala
Wala siyang sumpong ngayon kaya matatalian natin ng maayos ang kanyang buhok.
kapag
Pag tinuyo yan, hindi mo matatalian yan dahil iyak siya ng iyak, sabihin niya masakit kahit hindi masakit. Bakit kaya, no?
art
Artistahin ba yun pag ganun?
alam nung
Alam niyo ba mga kamami, bata ako, ang ginagamit ng nanay ko na pantali sa buhok ko ay yung goma.
ngayon
Ngayon, iba na, hindi na pwede yun. Sa palengke mo na lang makikita yun mga kamare, pangtali ng mga gulay-gulay.
sa malapit
Malapit na nga pala tayo matapos mga kamami and me.
ni
Sarap talagang talian ng buhok pag ang anak natin ay babae. Maganda na yan, tapos na siyang talian.
kung
Pupunta na nga kami sa palengke. Samahan nyo kami. Maglalakad muna tayo hanggang makarating tayo ng kanto. Di naman ito kalayuan kaya kayang-kayang lakarin ng mommy and me nyo ito.
din
Kapag maulan dito, pangit ang daan. Buti na lang, hindi pa umuulan.
pagka
Karating natin sa kanto, mag-aabang tayo ng tricycle. May nakita na nga akong tricycle at pinara ko na ito.
may to
Huminto na nga ito sa tapat namin at sumakay na kami.
tin
Tinanong ako ng driver kung saan kami pupunta. Ang sagot ko naman ay sa palengke lang ho.
madadaan
Dadaanan mo nga itong bridge na ito bago ka makarating ng Angadanan at Alicia. Ang tawag dito ay Ganano Bridge.
ang nilagyan
Lagyan ito ng pailaw kasi malapit ng Pasko.
ko
Pagdaan mo rito ng gabi, may liwanag kang makikita at mamamangha ka dahil iisipin mo kung paano nila kinabit.
makarating
Nakarating na nga kami sa aming destinasyon. Dito nga pala yung paradahan namin ng tricycle. Dito kami bumaba, dito rin kami sasakay pabalik sa amin.
dito
Kung gusto niyong magawi sa amin, sakay lang kayo dito, sabihin niyo lang yung Victoria.
kung
Purok 4.
do
Doon nakatira ang mommy and me nyo.
nag
Naglalakad na nga kami papunta sa bilihan ng mga ulam.
dada
Daan niya muna kami dito sa bilihan ng mga damit bago makarating doon.
pina
Pinapauna ko nga siyang maglakad para siya na lang ang bibidyohan ko habang naglalakad.
nakarating
Nakarating na nga tayo at bibili na tayo ng bangus.
masarap masarap na
Sarap din ito kapag may sabaw. Sarap din sa inihaw. Nasa sa inyo na mga mami kung anong bet niyong luto nito.
nang
Nanghingi nga pala ako ng hasang para sa mga aso ko.
inabot dit
Inabot ko na din yung bayad. Ito naman kami sa mga rekado dahil wala na akong rekado sa bahay.
bumili
Bumili ako ng luya, ang kinis at ang ganda ng balat.
halat bumili
Halatang bagong ani. Bumili rin ako ng kamatis kasi ang kinis-kinis ng kamatis ni ate.
te
Sana all makinis. Kasing kinis ng kamatis.
tis
Kumuha na nga ako ng pera sa wallet ko at babayaran ko na yung kinuha ko.
ko
Inabot ko na nga yung bayad at agad naman akong sinuklian ni ate.
te
Kinuha ko na nga yung pinamili namin at umalis na kami.
sobrang
Sobrang hirap mamalengke mga mami kapag may kasama kang bata.
ta
Mahirap yung marami kang bitbit tapos may aalalayan ka pang bata. Kaya konti lang ang bibilin natin.
kaya
Wala kasi tayong pag-iiwanan mga mami. Kaya kahit saan tayo Punta, isasama natin ang anak natin.
kaya Sigurado tayo na mababantayan natin siya kahit busy tayo.
Bumili rin nga pala ako ng saging na saba. Makakatibay daw ng buto-buto ito kapag lagi kang kumakain ng ganito. More on potassium din ito, mga mami. Nagbayad na nga ako at umalis na kami at nagpunta naman kami sa bilihan ng mga laruan. Kasi hindi aalis ng palengke ang anak ko kung walang maiuuwing laruan. Kaya sabi ko, mamili na siya kung anong gusto niya.
Ito lang naman yung kaligayahan ng bata, kaya hayaan natin siya.
Matagal-tagal nga siyang nakapili ng gusto niya. At sa wakas, hawak-hawak na niya yung nagustuhan niya. Pagkatapos nga namin dito ay umuwi na kami. Pagkadating namin, yung mga aso namin tahol ng tahol. Sumasalubong pa sa amin. Hanggang dito na lamang po. See you in my next vlog. Thank you so much.